Magandang gabi po sa inyong lahat. Kaya lang masungit ang panahon natin ngayon dahil may bagyo na naman. Marami na namang lugar sa Pilipinas ang lubog sa baha. Kaya yung mga nagnakaw sa pondo ng flood control, kahit anong cover up ang gawin nyo, kahit anong diversionary tactic ang gawin nyo, yung pagnanakaw nyo sa pondo ng flood control projects, Marcos Jr., Martin Romualdez, hindi na yan makakalimutan ng lahat ng Pilipino. Sa tuwing makakakita kami ng baha, maaalala namin ang ginawa nyong korupsyon, pagnanakaw, kaya yung flood control na yan, nakadikit na sa pagmumukha nyo, sa mga pangalan nyo. Speaking of flood control projects, may pasabog, may pagbubunyag si Senator Marcoleta. Akala nyo hindi malalaman to ni Senator Marcoleta? Naalala nyo yung dalawang taga-receive ng male-maletang pera na dinideliver nila Guteza, si John Paul Estrada at si Mark Tecsay. Pinatakas na ni Marcos at ni Romualdez. Yung isa, tinago na nila. Walang iniwan ito kay Zaldy Co, pinatakas nila. Are-are, panoorin po natin itong si Senator Marcoleta.
So ang resumption po ng Senate Blue Ribbon Committee ay kailan? Meron na po bang petsa?
Nakikita ko lang sa social media, parang November 14.
Ah, November 14.
Yes.
Blue Ribbon Committee na po yon.
Yes.
Okay.
Ayun.
Ano po ang reaction po ninyo sa pagbabalik ni Senador Ping Lacson bilang head ng Committee on the Blue Ribbon Committee?
Eh kung gusto niyang bumalik, wala namang makakapigil sa kanya. Nagtaka nga ako kung bakit siya nag-resign.
Eh, tatanungin ko rin po sana kayo, bakit nga ba siya nag-resign? Marami pong haka-haka kung bakit.
Mas maganda kasi kung siya sasagot nun, eh. Hindi ko naman kaya sagutin yung para sa kanya.
Ay, hindi po ninyo alam kung ano yung mga pinag-usapan ng mga kasamahan po ninyo?
Eh kasi sa majority lang dinidesisyonan yun, hindi makasama ang minority.
Ah.
Ako na lang sasagot, Senator Marcoleta. Kaya nag-resign si Pinky Lacson. Una, ha, para mahinto ang investigasyon. Kasi nabanggit na yung pangalan ni Martin Romualdez, ni Guteza, at yung male-maletang pera na dinideliver kay Zaldy Co at kay Martin. Nabanggit na rin. Ikalawa, may 5 senador na nagbalak na Bumaklas sa majority at lumipat sa minority. Naalala nyo yon? Ikatlo, kasi si Pinky Lacson, chismis ng chismis, pa-interview ng pa-interview, pa-press release ng pa-press release. Puro kasinungalingan lang naman ang sinasabi. Kailangan nila mag-isip at gumawa ng paraan para siraan si Guteza at si Marcoleta. Ikaapat, baka gusto muna nilang kausapin si Guteza, suhulan, para bumaliktad. Palalabasin pa na pinilit lang ni Marcoleta si Guteza. At ikalima, talagang tinigil ang investigasyon para gumawa ng panibagong script.
Working principle habang tayo po ay pumupunta po dito sa lugar kung saan lahat ay akusasyon bago ito mapatunayan?
Nalulungkot ako. Kasi tingnan mo na lang si Orly Guteza. Sa aking palagay ay isa siyang mabuting tao. Sapagkat nakita ko sa kanya yung paninindigan niya. Orly Guteza is very credible.
<clears throat> Si Guteza talaga ang pinaka-credible sa lahat ng witness or resource person. Kasi si Guteza, hindi siya kasama sa korupsyon. Hindi rin siya taga-gobyerno. Hindi katulad ng mga kontraktor, DPWH, hindi lahat, hindi nila sinasabi. Meron pa rin silang pinagtatakpan eh. Kaya yung mga buhaya sa kamara na dating matatapang, mga siga-siga sa kamara, sila Abante, si Joel Chua, si Pimentel, inis na inis ako dyan eh. Tahimik kayo ngayon, di ba? Nawala ang tapang nyo. Eh baka kasi mabanggit yung pangalan nila. Kaya mas mabuti, tumahimik na lang, mga magnanakaw.
Ano po ang maaaring gamitin na corroborating circumstances or testimony dito po sa mga sinabi ni Ginoong Guteza na pagde-deliver po niya ng male-maletang pera doon sa construction site daw?
Ang unang makapagpapatunay niyan, tawagin nila yung dalawang lalaki na binabanggit niya doon. Ang pangalan ay John Paul Estrada at saka Mark Tecsay.
Ayun. Ayun.
Sila daw ang nag-aabot, nag-handle pagka i-deliver na yung pera doon sa Valle Verde at bibilangin doon. Pagkatapos sa Valle Verde, dadalhin doon sa may Horizon sa BGC, sa Hyatt yata yun. At from Hyatt, ibababa nila yung dapat na ibabang mga maleta at dadalhin sa bahay ni Martin Romualdez. Yung dalawang lalaki, bakit wala mang mag-isip sa kanila na tawagin yung dalawa?
O, ayan, Lacson. O, dahil pinatakas nyo na, saka mo ngayon ipapatawag. Ang galing, no? Ang galing ng script, ano? Pinatakas nyo na. Kaya ipapatawag na yan ni Lacson. Animal ka, Lacson. O, eto na. Pakinggan nyo yung pasabog ni Senator Marcoleta.
Bakit ang pinipilit ni Gisain si Guteza? Ang balita ngayon, iniipit na rin yung dalawa.
Oh. Ayan.
Nasaan nga po ba itong dalawang ito?
Itinago na raw yung dalawa. Ang balita, itong dalawang, ay, hindi ko alam kung yung Mark Tecsay kung nasaan, pero yung John Paul Estrada, nandun daw sa Chile at binabantayan.
Saan po?
Chile.
Chile. Oh.
Yan ang huling balita.
Chile, why? We have no extradition treaty with Chile?
Siguro, bukod sa malayong malayo, <laughs> baka wala tayong extradition treaty.
Oo.
Ayun, ha. Si John Paul Estrada ay nasa Chile na. Bukod sa malayo, baka daw walang extradition treaty sa Chile ang Pilipinas. Guys, ibig lang sabihin nito, totoo ang mga sinasabi ni Orly Guteza. Kasi tinago na nila si John Paul Estrada. At totoo yung mali-maletang pera na dinideliver sa bahay ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co doon sa Malacanang, 'di ba? Sa Aguada. Eto pa guys, baka si John Paul Estrada ang naghahatid ng pera sa Malacanang or doon sa bahay ni Marcos sa Forbes Park. Kasi nandun na sa bahay ni Martin Romualdez sa Forbes Park eh. E di malapit na rin yon sa bahay ni Marcos. May bahay din doon si Marcos. May mga basement yang mga yan, mga lalagyan ng pera ng mga ninakaw nila. Kaya tinago na nila si John Paul Estrada.
John Paul
Estrada
Estrada.
Estrada.
and Mark Tecsay.
Ayon. Parang ngayon ko lang naririnig itong mga <laughs> pangalan ito.
Nandun sa ano eh.
Ah, I see. Okay.
Nandun sa sworn statement.
Baka huli lang ako sa balita.
Bakit? Ang unang dapat na ginawa nila, sinecure nila yung dalawa na yun. Kung talagang gusto nila, tumagal kami. Halos, nung lumabas si Guteza, hininto nila. Nag-resign ng chairman, pagkatapos, nag-adjourn kami. Pwede naman kasing mag-hearing, Miss Corina eh. Kasi ngayon, kahit naka-adjourn kami, nag-hearing kami, nagbi-briefing kami sa ating budget.
Oo. Oo.
Dapat tinawag din nila si Congressman Eric Yap.
Ayun.
Dahil binanggit niya to, siya yung nagdala ng pera.
Doon sa noong December 2024, yun daw ang pinakamarami na perang dinala. Sapagkat 46 na maleta, suitcases, na Rimowa, yung makakapal. Kaya ang bawat isang maleta ay naglalaman ng 48 million.
Oh, ayun. <laughs> Congressman Eric Yap. O mga Tulfo, o di ba? ACT-CIS. Yan ang party list ni Congressman Eric Yap. At yan din ang party list ng mga Tulfo. ACT-CIS. Mga magnanakaw din kayo, mga Tulfo. Kala nyo hindi sisingaw yung baho nyo na yan? Mga bendalo. Si Eric Yap ang kasama nila Guteza. Si Eric Yap ang pinaka-leader nila Guteza tuwing sila ay magdi-deliver ng male-maletang pera kay Zaldy Co at kay Romualdez. Tapos ang sasalubong naman sa kanila, ito na nga yung dalawa, si John Paul Estrada at si Mark Tecsay. Ayan guys, kahit papano, unti-unti nating mabubuo itong kwento ng korupsyon nila. Sana lang may mga lumabas pa, magsalita pa yung mga kasama ni Guteza. Sana kumanta na rin kayo.
Bakit hindi man lang nila tinawag si Eric Yap? Binanggit. Ang pinipilit nilang bigyan ng butas yung statement
Na hindi tamang...
na wala namang motivation para mameke pa si Guteza.
Why not just follow that lead?
Oh, pagkatapos naging moot and academic din yung Miss Corina, sapagkat alam mo naman, nung tagpo na siya ay humarap na at sumumpa na rin sa committee.
Instead...
And he allowed himself to be interpellated by the members.
Oh, tama. Yung pa isa, si Guteza ay na-interpellate ng mga senador. Pati si Lacson, piniga si Guteza. Pinagtatanong siya. At wala silang nakita na pagsisinungaling kay Guteza. Bakit? Kasi hindi siya na-contempt. Ang karaniwan naman na nako-contempt yung mga nagsisinungaling. Ibig sabihin, kaya hindi na-contempt si Guteza, hindi nila nakitaan ng pagsisinungaling.
Maski si Senator Ping sinabi niya, eh, wala naman kanyang, hindi naman nabaliwala kanya yung testi pala. Eh bakit pa tayo pumupunta dun sa Notary Public? Kinasangkapan nila yung executive judge ng RTC ng Manila para gumawa ng order na yung pirma ay talagang hindi pirma ng abogada.
Oy!
Why?
Oy! Ayan pa isa. Oh, ito pa isa ang pinakamatinding ginawa ni Lacson. Si Lacson po ang gumawa niyan eh. No? Kinasangkapan nila yung executive judge ng RTC Manila para gumawa ng order na yung pirma sa notaryo ni Guteza ay hindi ito pirma ng abogadong si Petchi. No? Tarantado ka, Lacson. Kala mo hindi ka mahahalata ni Marcoleta?
Kanino ba natin unang narinig yung RTC na yan? Kay Lacson, doon sa kanyang interview. Natandaan ko yan. Sabi ni Lacson, dapat daw idilog itong issue na notaryo sa RTC. Para ang RTC ang humatol kung peke nga ba yung pirma o hindi. Bakit, Lacson? Kilala mo ba yung executive judge ng RTC Manila? Hmm? Alam mo ba na nababayaran yung judge dyan? Eh, ikaw ang nagplano niyan. Kaya sira ulo tong si Lacson. So ngayon, unti-unti kang nasisiwalat, unti-unti kang na-expose kung ano ang tunay na kulay mo. Yan ang script mo, Lacson. Kaya binuking ka ni Marcoleta. Kinasabwat nyo yung executive judge. Matagal na po may mga bayarang judge dito sa Pilipinas. So, abangan po natin November 14 ang pagbabalik ng Blue Ribbon Committee. Maraming salamat. Bye-bye.